Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete trenta ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay asul at magbibigay sa iyo ng ikakatalo ng kamalasan.
Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na kulay red, nang iyong mapahaba ang swerte para manalo, at dilaw na kulay ang iiwasan. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Kulay green ang iiwasan mo dahil siya ang magdadala sa iyo ng pagkatalo. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas tres hanggang alas sais bente singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo.
Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, at sa player na malakas magsalita pag nakainom ng alak kukuhanan ka niya ng mga oras mong swerte. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold at sa player na mahilig tumawa ng malakas dahil kukuhanan ka ng swerte. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Kulay pula ang iiwasan mo dahil siya ang magdadala sa iyo ng pagkatalo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Huwag ka magbibigay ng balato sa hindi mo kasama pag ikaw ay nananalo para walang makakuha ng iyong swerte at purple ang iiwasan mong kulay.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo.
Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink at magbibigay sa iyo ng ikakatalo ng kamalasan.
Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay dilaw, nang iyong mapahaba ang swerte para manalo, at orange na kulay ang iiwasan.